Brand A or brand B? Alam mo kung anong sikreto para makapagsabayan ka sa dami ng competitors? Kung araw-araw ka nagpo-post, may promo ka, may freebies, magandang packaging, good job. Pero kung kahit anong effort mo, wala pa rin bumabalik na customers, may problema yan sa marketing mo. Ang masakit pa, yung ibang sellers, parehas lang kayo ng produkto. Pero sila, sila yung binabalikan, sila yung nire-refer. Alam mo kung bakit? Kasi yung ibang strategy mo, kinopya mo lang sa iba. Yung mga customers mo, wala silang reason to remember your product. Wala silang reason to return. Kaya yung mga students ko, hindi lang basta benta ang binabantayan. Binabantayan din nila yung return orders. At gamit ang Efiles, kita nila kung bumabalik ba talaga ang mga customers, kung may repeat buyers, kung umaabot ba sila sa goals nila or puro effort lang. Kasi tandaan mo, hindi lahat ng gumagalaw umaangat, pero yung binabalikan, yun ang nagtatagal. Stand out, track right, gamitin mo ang Efiles.